What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na grabe ang pag-init. Buhay po siya mga idol. Gusto ipagawa ni sir dahil ang bilis na po niyang maglubat. Dati umabot daw ng 3 days bago malubat at ngayon kalahating araw na lang daw. Buhay naman ang unit niya mga idol, nagcha-charge, wala pong problema. Yun lang ang concern ni sir, ang bilis maglubat at grabe ang pag-init banda sa board mga idol kapag kinakapa mo siya. Kaya yun po ang dahilan kaya madali siya madrain dahil po nag-iinit ang motherboard. Sa tingin nyo mga idol, gagawin nyo kaya kapag dalhan kayo ng buhay at umiinit? I-comment na yan at pag-usapan po natin. At ayan mga idol, buksan na po natin at i-check natin kung saan ba ang tinamaan. Subukan po natin i-check mga idol, baka magawan pa natin ng paraan. Ang model po pala nito ay Samsung A13 5G. At ayan mga idol, tanggalin natin lahat ng screw at mag-shoutout muna tayo rito. Ayan lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout po sa inyong lahat. At sa gusto magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan, after po natin natanggal lahat ng screw, kinapa ko po ang motherboard mga idol. Grabe talaga ang pag-init niya. Kaya ayan, tinanggal ko muna itong screw mga idol at sinubukan ko i-tester ang pinaka motherboard. At nung natesteran ko ang motherboard mga idol, pansinin niyo po, meron pong 30% na grounded. Kaya talagang ilulubat niya po ang pinaka battery kapag hindi mo ginagamit. Kaya umabot na lang ng kalahating araw ang kanyang full charge na battery. At ayan mga idol, kinapa-kapa ko at sinubukan ko i-charge. So hinahanap ko kung saan banda ang nag-iinit. At dito mga idol, dito ko po nakapa sa pinakalikod niya. Ang lakas uminit yan, banda na yung bakal na yan mga idol. Kaya ayan, i-troubleshoot na po natin mga idol. Tanggalin natin yung battery. Mga flex camera para hindi madamay dahil ititrace po natin sa motherboard kung saan ba ang tama. Kaya dahil buhay po ito mga idol, may katakot-takot talaga ang ginawa natin. Pwede itong bumigay kapag nagkamali tayo ng gawa at sana magawa natin hindi matuluyan mga idol. Kasi kung natuluyan ito, mag-abuno tayo ng malaki dahil bibili tayo ng bagong motherboard. At ayan mga idol, i-trace po natin dito sa may square na bakal. Ayan yung pinuwin ko at dyan po nag-iinit kanina at kailangan natin tanggalin para matrace natin kung saan ba ang banda ang nag-iinit na pyesa. So ayan, 350 heat temperature para hindi madamay or mainitan ng malakas ang motherboard kasi pwedeng bumigay yan kapag buhay ang ginawa natin kapag nainitan. So ayan, iangat po natin mga idol, dahan-dahan lang po kasi may mga pyesa yan sa ilalim at kapag nagkamali ka, masama ang mga pyesa na maliliit. At ayan, natanggal na po natin mga idol at dito na natin malalaman kung saan tinamaan. At gumamit tayo ng rosin plug. Gagamitin natin ito sa pag-trace ng parts na umiinit. Ayan, budburan po natin mga idol at tingnan natin mamaya. So i-charge po natin, tingnan natin kung saan yung pyesa na nasusunog or umiinit. So ganun lang kasimple mga idol, pwede tayong gumamit ng rosin plugs. Pwede rin mano-mano, bunot-bunot. So dito mga idol, dahil may mga IC po na malalaki, so tingnan natin mga idol. Ayan, malalaman na po natin kung saan umiinit. So i-charge po natin dahil hindi natin makikita kung i-on pa natin dahil nasa ilalim siya. So ayan, gamit tayo ng charger mga idol. Pagmasdan yung mabuti mga idol, i-charge na po natin. At ayan mga idol, Idol, yung IC po pala ang nag-init. Pansinin niyo mga idol na wala po yung rosin flux, na lusaw po siya or natunaw. So next step po natin gagawin mga idol ay alisin po natin. Tatanggalin po natin yung IC na yan. Hindi ako familiar sa IC na to mga idol, pero dual IC siya. Ayan, yung magkatabi na IC na yan mga idol ay pare-parehas lang po sila ng sukat. Kaya ayan ang next natin gagawin. Tatanggalin po natin yung pinaka IC na yan mga idol. Gumamit po tayo ng 350 heat temperature para iwas madamay ang motherboard. At gumamit rin tayo ng flux para madali po siya matanggal. O, ayan mga idol, naangat na po natin. At ayan, kung napapansin nyo mga idol, pare-parehas lang po sila ng IC sa kabila. At ayan, linisan ko muna yan mga idol. At ayan, gumamit tayo ng lacquer thinner para mawala din yung rosin flux na nilagay natin kanina at malinis siya. At ayan mga idol, after po natin natanggal yung IC na yan, subukan po natin i-tester kung mawala ang shortage. So kung mawala po ito mga idol, mawala na rin po ang init. At kung napapansin nyo mga idol, wala na po yung 30% grounded at normal na siya. Kanina po ay pumapalo pareho, mahina 30%. At ayun mga idol, napapansin ko dito, dual talaga ang IC. Pare-parehas din ang pyesa niya mga idol. So yan po yung tinanggal natin at parehas talaga nito. Kung napapansin nyo mga idol, yung pyesa niya ay meron ding pyesa sa kabila. So yung IC na kinakabitan niya at yung mga pyesa niya ay dual talaga, magkapareho lang sila mga idol. So ibig sabihin, sobra po ang pyesa nito. Kung baga, mayroong ekstrang isa. Kaya kapag nasira ang isa mga idol ay meron pa siyang ekstrang isa na gumagana. Kaya ayan dito mga idol, hindi ko po ito pinapalitan ng IC at grabe, nagnormal talaga siya. At ayan, subukan natin ibalik mga idol kung nag-iinit pa ba siya or hindi na. At normal ba lahat ng charging, speaker, camera, wifi? Malalaman po natin yan mamaya kung may nagkulang dito. Subukan po natin lahat ng apps after natin na maayos. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, buhay pa rin siya kahit wala na yung IC. At yung init niya mga idol ay nawala na talaga siya. Normal na po siya. At tingnan natin kung magdadagdag ba ang charging mga idol. Ayan, so merong 46% at tingnan natin kapag nag 47% yan, ibig sabihin normal na yan. At yung tinanggal natin mga idol ay kung baga siya po ay extra na parts. Kahit tanggalin mo siya ay gumagana. Grabe mga idol, nawala po talaga ang init nito at nagnormal na ito. At ayan, maibalik natin lahat mga idol at tingnan natin yung function mamaya, yung camera, wifi, speaker, lahat ng function ay iti-testing natin. So ibalik muna natin lahat ng camera mga idol. At pati po yung bakal niya mga idol ay ibalik din po natin. So hinangin na lang po natin, hindi na natin initan, baka sumablay pa at biglang mamatay. Naku, abuno pa ang abutin natin. So ayan, ibalik natin lahat mga idol at testing natin mamaya. Huwag po kayong kukurap. Malalaman po natin kung may nabawas ba or may nakulang ba na function niya sa loob. So ibalik natin yung screw lahat mga idol. At maraming salamat pala sa nagpagawa nito at nag-walk-in po siya. At nung nakita ko na grounded mga idol ay ginawan ko ng paraan. At dahil pinacheck na rin niya daw ito sa iba, marami pong hindi gumawa dahil natakot nga daw mga idol dahil buhay. So gagawin lang daw kapag namatay na. So dahil buhay mga idol at hindi talaga siya normal, madali na malubat. Kaya curious po ang may-ari at talagang dinala po sa atin. At dahil nag-walk-in siya mga idol Nung chinek ko at sinubukan ko lang naman tanggalin yung IC at buti na lang gumana po siya. Ayan, meron pong 47% at i-open na po natin mga idol. Huwag po kayong kukurap. Tingnan natin lahat ng function niya kung normal ba. So hiningi ko rin po ang password nito mga idol para ipakita ko sa inyo kung may kulang ba sa ginawa natin dahil mayroon tayong IC na tinanggal. Ayan mga idol, so punta na po tayo sa menu at ayan, enter po natin yung password. I-check po natin una ang backlight. Ayan, natataasan naman, nabababaan at pati po yung pinaka-settings mga idol sa pinaka-speaker. Ayun po yung una kong chinek. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, tumutunog po siya. Pagdating naman po dito sa pinaka-wifi ay normal din po ang wifi, nakakasagap din. Pati camera mga idol ay talagang nagnormal po lahat. Wala pong kulang at nakuha na ito mga idol. 1 week na ang nakalipas. Pati po ang charging normal na, wala na pong problema. At kapag naka-encounter ka ng ganitong unit na nag-iinit, pwede nyo pong i-remove lang ang IC na yan, wag nang palitan. At sa nakakaalam sa IC na yan, pwede nyo pong i-comment sa comment section. Maraming salamat po sa inyong panonood.